Hello minasan, ohayo gozaimasu sa inyong lahat. Yan, kamusta po kayo? Meron ako i-share sa inyo na natutunan ko sa kasama ko sa bahay kung papaano iwasan na madaling masira or mapanis yung bigas or yung sinaing. Kaya, ayun, magsasaing muna ako ngayon. At, yan, dalawang gatang lang naman ang lagi ko sinasaing, kasya na yan sa akin. Hindi ko sigurado, baka malamang karamihan sa inyo ay alam yung ganitong style or technique sa pagluluto ng sinaing para hindi agad siya mapanis. Lalo na tuwing summer sa sobrang init, ang bilis mapanis ng sinaing. Kaya naman meron siyang tinuro nga sa akin. Ito, asan, ito, asan na yun?
Ayan, nasa harapan mo.
So, ito yung tinuro niya sa akin, yung sinaing daw ay lalagyan ng kaunting suka. Nung nasa Pilipinas ako, hindi ko to alam. At wala akong idea na pwede palang lagyan ng suka ang sinaing. Kaya lagyan natin to ngayon. Kaunting patak lang naman daw, basta't malagyan mo lang siya bago mo siya isalang. Ayan. Ay! Napadami.
Okay lang.
<laughs>